Ingat-ingat pa rin tayo sa maalinsangang panahon dahil umiiral pa rin ang Ridge of High Pressure Area sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Sa kabila ng mainit na panahon na yan, nagbabala ang PAGASA na posible pa rin ang localized thunderstorm sa Metro Manila. Inaasahan din ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa nalalabing bahagi ng bansa. Dahil dito, pinag-iingat ng PAGASA ang publiko na maghanda pa rin sa epekto ng mga pag-ulan sakaling magkaroon ng severe thunderstorms tulad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Para sa heat index, limang lugar sa bansa ang nakapagtala ng init factor na pumalo sa danger level. Una na dyan ng ang Catarman, Northern Samar na nasa forty-five degrees Celsius at Aparri sa Cagayan at Pili, Camarines Sur na nasa forty-four degrees Celsius. Ngayong araw naman, inaasahang maitatala pa rin ang pinakamataas na heat index sa Aparri, Cagayan at Catarman, Northern Samar, habang nasa thirty-eight to forty degrees Celsius pa rin ang inaasahan dito sa Metro Manila. Sa update naman sa ating mga dam, patuloy pa rin na bumababa ang level ng tubig sa Angat, La Mesa, Ambuklao, Binga at Pantabangan. Ngunit tumaas naman ang level sa Ipo, San Roque, Magat at Caliraya.